Ano ba yan?
Kamote kahoy.
Patingin.
Oo.
Patingin nga.
Tulog na naman.
Ayusin, ayusin. Inano mo na lang lahat.
Ano ba pagkain mo?
Wala na, oh.
Kinuha mo na lang.
Oo.
Ko na.
Eh, nakadalawa ko eh.
Ay,
Eh, mayroon pa naman ah.
Kaunti na lang eh.
Tapos iyak ka.
Inubos si Danny.
Ha?
Gusto na gusto, gusto ko to kasi.
Dinala ni Ma'am doon kagabi. Hindi naman daw kinain, sabi ni ano.
Ah.
Sabi ni ito, si Nelly.
Ano ba ang pares mo niyan? Coke?
Oh.
Wow, sarap niyan.
Hindi ipagpapalit sa siya, ano.
Bakit naka Coke tapos Starbucks ang ano, baso?
Ano? Doon. Pabili tayo bukas, ano.
No.
Ito may gata, may lato gata, no?
Oh.
Yung gata nito, yung isa lang.
Eh, subo ka na kasi.
Nilagyan ko ng tubig kanina.
Subo mo. Oh.
Nilagyan ko ng tubig kanina. Kaya
Ano lasa? Masarap?
Masarap.
Ha?
Masarap.
Ayan, ito. Ano yan?
Takoyaki.
Sakurage?
Masarap.
Ha?
Takoyaki.
Ah, sakuyaki? Sakuyaki? Sarap yan, di ba? Ah,
Mas masarap yun sa Japan.
oh.
Malaki ang laman nun ng ano. Squid.
Takoyaki. Ano, sa